Ayan, magandang araw po sa inyong lahat mga kainspirasyon. Andito po tayo ngayon sa Port ng San Francisco, Quezon. Isa po ito sa lugar dito sa Bundok Peninsula na atin pong pinuntahan. Inikutan po natin. Actually, may pupuntahan pa po kaming ibang part ng San Francisco. Pero inuna po natin dito dahil syempre makita nyo naman yung mga, mga kababayan natin dito na meron ditong ano, ah, parang namamasahero. Actually sila, sila, you know, may kumbaga yung bangka, ano, sumasakay sila sa bangka papunta sa ibang lugar dito sa San Francisco, tapos sa ibang karatig bayan kasi mga mabilis din kasi ang transportation dito sa dagat. Ayan, so yung port. Karamihan din dito ay nangingisda. Ayan, ka ka katunayan tara. Katunayan nag-ayos sila ko ng mga lambat dito. Ayan. Ayan. Pakunan mo sila. Ay, may mga naliligo. Pwedeng maligo?
Nating maigi. Butas.
Nabutas po?
Dali yan sa bato.
Ano po yan? Palaot pa lang? O pa, kasa?
Para.
Ah, bara po.
Gabara na.
Nagabarahan na po. Ah, tapos na. Tapos na manghuli. May namamasahero din po dito, no? Dito po na tag... Ah, okay. Biyaheng ano kuya yun? Mulanay. Ah, papasok po ng ano.
Kunti pa.
Ayan.
Abuhatin na lang natin.
Ayan. Kasi yung ibang mga ano dito, yun ang mga nag uh, interviewin natin sila. Hintayin natin sila. Sila galing. Ayan. Kasalukuyan po na kinukuha natin ng video itong lugar po na to. Ayan. Ah, paano pa lang sila? Pasagka. Tulungan kaya natin. Ayan. Ah, saan pa po kayo galing?
Sa Batangas po.
Ah, Batanggen.
Oh my goodness.
Kamusta po ang biyahe nyo?
<laughs>
Okay lang. Pauwi na po kayo sa ano? Pauwi na po. Ah, papunta kayong Mulanay. Mulanay kayo.
Nag-aaral po.
Hmm, okay. Taga rito. Okay. Sa P U P po.
Uh,
Ayan, si Kuya sa P U P pala eh.
Let's go.
Ayan. Si...
Asan yung dala ko pala?
Ayan, taga P U P pala sila.
Oo, oh, tingnan mo naman parang Layas na naman mga to.
Dala ka pa na bahay. Kunti lang ka.
Nagdala pa kayo ng lab labahin na yun. Labahin. Ay, may labahin pa dyan.
Meron din.
Ay, labahin na yun. Ano?